Isa na nga si Zeinab Harake sa pinaka-most popular content creator sa Pilipinas dahil na rin sa kanyang originality sa paggawa ng mga content. Binansagan pa nga siyang content queen dahil ayon nga sa kanya ay hindi siya kumukuha ng idea sa ibang mga content creator. Ito ay talagang pinag-iisipan niyang mabuti. Zeinab Mohamad Ocampo Harake ang totoong pangalan niya. Ipinanganak noong Disyembre 11, 1998 na taga Bacoor, Cavite. Nagsimula siyang gumawa ng first video noong 2019 dahil na rin sa mga kaibigan at fans niya at umabot nga agad ng 1 million views ang video na in-upload niya pagkatapos ng 2 linggo. Napakalaking achievement para sa kanya ang nangyaring ito at sa unang anniversary nga niya sa YouTube ay sinelebrate niya na agad ang 6 na milyong subscribers sa YouTube. Kung babalikan nga yung unang video niya, ito nga yung video na tatanungin siya ng mga fans niya ng kahit ano, tungkol lang sa kanya. May isa nga nagtanong sa kanya noon na kung papatawarin pa daw ba niya yung taong sinaktan siya, sabi niya na oo, kahit naman daw ilang ulit siyang saktan, basta mahal niya patatawarin pa rin niya. Ganon din yung sinabi niya sa interview niya kay Toni Talks nung una. Mapapansin talaga kay Zeinab na sobrang mahal na mahal niya si Skusta Clee o Daryl Jake Borja Cruz, taga General Trias Cavite, isang sikat na rapper at songwriter at mayembro ng Ex-Battalion. Dahil lagi nga niya itong pinagtatanggol sa lahat ng mga tao at sa mga interviews. Noong July 2020 nga, pagkatapos ng kanilang hiwalayan ay nagkabalikan na sina Zeinab at Skusta Clee dahil ayon nga sa kanya ay naayos naman na lahat ng gusot sa pagitan nila. Noong October 2020 nga ay nalaman niya na buntis siya, yun ay matapos ang ilang linggo ng paglipat ni Skusta sa bahay niya. Napansin nga niya na may iba nga siyang nararamdaman noong panahong iyon. Sinabi nga niya sa Toni Talks na nahihiya siya sa mga subscribers niya at di alam kung paano sasabihin ang kanyang sitwasyon. Mayo 1, 2021 nga noong isinilang ang anak nila na si zebbiana or Bia, wala ngang mapagsidlan ng tuwa ang mag-asawa lalo na si Skusta Clee na nagpost pa sa kanyang Instagram account ng ganito, "Tatay na ako." At yun nga daw ang pinakamasayang araw nangyari sa buhay niya. Makikitang maayos naman ang relasyon ng duya hanggang sa dumating yung araw na na-interview si Zeinab sa Toni Talks sa pangalawang pagkakataon. Wala pang isang taon pagkatapos niyang manganak kay Bia ay nagkaroon na pala ng di magagandang nangyayari sa pagitan ng magkasintahan at dun nga ay sinabi niya ang lahat ng pinagdaanang problema sa relasyon nila ng asawang si Skusta Clee.
Mula sa pagkamatay ni Moon, ang kanilang pangalawang anak, at ang paghihiwalay nila ng karelasyon dahil sa pambababae nito ng ilang beses. Naapektuhan na nga halos ang kanyang mental health dahil sa mga nangyari at dahil na rin sa mga pangbabash ng mga netizen sa kanyang itsura na sobrang payat. Napansin ko nga rin kay Zeinab na napakalaki ng ipinagbago ng itsura niya noong panahong yon at yun nga ay dahil na rin siguro hirap na pinagdaanan niya noong panahong yon. Sinabi nga niya na kakayanin niya mag-isa kasama ang pamilya niya ang pag-aalaga kay Bia. Lumipas ang maraming taon at naging maayos naman ang lahat, patuloy na dumami ang kanyang taga-suporta sa YouTube. Sa ngayon nga ay meron na siyang 13 milyon subscriber at 299 na mga videos sa kanyang YouTube channel as of January 2024. Pinakilala na rin niya ang kanyang karelasyon ngayon na si Bobby Ray Parks, na ayon pa sa kanya na sana nga daw ay wag nang mausog, napakabuting lalaki nga daw ni Bobby Parks ayon kay Zeinab. Nakakasama na rin niya ito sa mga vlogs niya at mga out of town. Sinabi pa nga niya na parang tunay na tatay na ito kung ituring ng mga anak niya. Pero kamakailan nga lang ay tila nagpapapansin si Skusta Clee sa kanya dahil sa biglang pagpopost nito sa kanyang social media account. Parang gusto ngang makipagbalikan ni Skusta Clee sa kanyang dating kasintahan. Sinagot naman yon ng kasalukuyang kasintahan ni Zeinab na si Bobby Ray Park. Sinabi niya na hayaan na lang ang mag-iina sa kanya. Nakakahanga talaga ang ginawang iyon ng bagong karelasyon ni Zeinab Harake. Siguro nga ay iniisip pa rin ni Skusta na patay na patay pa rin sa kanya si Zeinab Harake. Sa kasalukuyan nga ay masaya na si Zeinab sa tinatakbo ng kanyang karera sa YouTube at ganun din sa pag-artista. At ganun din sa buhay pag-ibig. Isa nga sa maipapayo niya sa lahat lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag mo ibibigay lahat sa isang tao dahil magiging kawawa ka sa dulo. Zeinab Harake.
Thank you for watching. Subscribe to my channel.